Ha? Meron mo? Pwede bumaba?
Tanong mo kung pwede. Aga.
Saan bahay nyo, Nay? Eh, Tay? Ay, doon din?
Sa baba.
Sa baba din? Ikaw?
Kasama ko siya.
Asawa nyo?
Kasama.
Kasama nyo? Oo. Saan kayo nakatira?
Sino ba? Ay, Ito, doon sa taas.
Sa ilalim mismo? Dito?
Sa biyenan niya.
Ah, sa biyenan ni nanay. Oo. Pwedeng makita yung tinitira nyo? Pwedeng makita?
Oh.
Saan, Tay? So, titignan natin yung bahay ni tatay. Kasi nandito sila sa silong ng tulay, oh. Dito sila nakatira, oh. Para matulungan sila tatay. Bahay nila. Sa ano to? Sa Tarlac. Sa Tarlac po siya, sa may tulay. Mahabang tulay. Diyan ka nakatira, Tay, mismo sa ano? Sa taas?
Oo.
Grabe. Paano pag ano, Tay, umuulan?
Lilipat kami, pupunta kami sa McDo, kami tutulog.
Anong pangalan mo, Tay?
Ray.
Ray Kiambao.
Kiambao.
Si Tatay Ray Kiambao, oh. Ngayon, Tay, kasi saan ka kumukuha ng tubig mo, Tay, na iniinom?
Bandara pa.
Ay, doon ba?
Oo. Lawasan. Kasi may butas yung ano, tubo.
Ah.
Nangangalakal lang kami. Kaya yung mga bote, pinupulot namin.
Tapos benta. Kasi actually tay, napadpad lang kami dito.
Oo.
May pinick up lang kami. Ngayon, nakita ko si ate yung nakaputi. Tapos nakita ko yung bahay. Parang ano, parang naiyak ako, tay. <laughs> Tas dito ka nakatira, tay, sa may ano, sa taas mismo.
Oo.
Di ba natutubigan to?
Minsan, banda wala ano ng tubig yan.
Ah.
May balas ng bagyo. Konting tubig lang. Pero matagal pa yung bago talaga.
Mm. Mm. Ganun ba? <clears throat> Oh, yun, oh, tanim-tanim lang dito.
Wow. Okra.
Ate Lem, ay kutsilyo man.
Ilocano ka?
Tagalog kayo, sir?
Nakakaintindi lang. Pero nakakasalita din ng Ilocano.
Taga saan kayo, sir?
Konti lang. Sa Orbis, Pangasinan kami.
Bundok.
Pon.
Bulacan. Labas Bibol.
Ngayon, tay, may bibigay ako konting tulong sa inyo. Pagpasensyaan nyo na ho.
Okay lang yan, sir. Para
Ano po? Pagbalik ko dito, babalik at babalik ako dito, tay.
oh,
Para ano. Ito si ate, oh. Dito sila, oh.
hugas ng plato.
So magkakasama kayong apat dito mismo. Yung ibang ano doon, iba yun, di ba?
Mga ita ng iba, sir.
Mga ita.
Oo.
Ah.
Hanggang ano lang po sila dyan sa, hanggang Pasko lang po sila. Pagkatapos po ng Pasko, aalis na po sila.
Hanggang Pasko lang sila. Ah.
Kasi kami po dito talaga natural, dito na po talaga kami.
Matagal na kayo rito?
Opo. Kahit pag lumalim po yung ilog, aakyat po kami doon sa taas, doon po kami sa taas.
Oh, si ate, oh. Si kuya. Tapos ano, hagdanan nila, oh.
Gulay. Bagong dyan, oh.
Nila ate. Ingat ka ate, ha. Oh.
Yung asawa niya.
Ay, mag-asawa sila. Sila po.
Wala ka no.
Doon.
Di ba may asin kahapon? Wala din. Ah.
Alin?
Ilang, matagal na talaga kayo dito, tay?
<laughs> Asin.
Ah, matagal lang kami rito.
Taon na? Ay, taon na.
Taon-taon na rin, ano, pabalik-balik lang kami rito.
Pero talaga, saan po talaga yung probinsya nyo, tay?
Dati sa San Nicolas kami, sa Black Ilalim ng Roma.
San Nicolas,
Leche nang wala.
Black Tree, ilalim ng Roma.
dito sa Tarlac.
Diyan sa Tarlac dito.
Mm.
Kaya sa Nadamolos kami.
Demolish. Balik rito.
Mula kay, ano pala, kay Manala. Nandito na kami. Na maraming ginawa bahay na ito.
Sana tulungan sila, oh. Dito lang sila sa may tulay ng Tarlac. Sa baba. Tulungan po natin sila, mga kabrad. Dito lang sila si ate, oh. Yun ang bahay nila, oh. Sa lalim lang sila. Bali, may natutulog pa dun ngayon. Dito lang sila talaga, oh. First time ko lang talaga makapunta rito. Mismo dito sa tulay na nag-stay. Tapos may nakita ako. Nakita ko talaga si ate. Tapos silang dalawa. Tinawag ko. So, ganun na lang, tay, no?
Oo. Salamat, salamat.
Naghuhugas sila ate, oh. Oo, kanina, di ba? Andyan ka, paakyat ka. Tapos, parang naiiyak ako kasi noon, marami na talaga ako nakikita na ganito. Kaya nung pag-akyat mo doon, babalik to si ate, sabi ko. Siguro taga dito to. Tapos may isang matanda, bumaba din dyan. May dalang ano, yelo. Biyan, nasan siya ngayon? Ah, andun din siya. Sige, pagbalik ko na lang dito, pupunta ako doon. Siguro nandito pa naman kayo noon.
Nandito pa.
Ano? Ay, tay, oh. Konting ano lang, tay, ha?
Oo, salamat na lang,
Opo, opo. Konting ano lang yan, tay. Kaya mag-alala, tay. Para sa inyo po. Para pantawid gutom sa inyo. Ito sila, oh. Babalik at babalik ako dito, tay, para sa inyo. Kayo mag-alala. Actually, kasama ko yung asawa ko nandyan sa taas. Hindi na siya bumaba.
Alanganin sa ano eh, hagdanan eh.
Oo nga. <laughs> Sige, tay, ano po? Hindi na po ako magtatagal, tay, ah.
Sige po.
Thank you po.
Salamat.
Boss, thank you, thank you. Ate, babalik ako dito.
Opo.
Ha? Ikaw din, ha?
O, sige, ingat, kuya.
Oo. Thank you, thank you. Bye-bye. Babalik ako dito. Tay, pasensya na ho, tay, ah. Yan lang. Bye-bye. Ingat po. Ito sila talaga. Wala.
Ito sila, oh. Bahay nila. Ayun sila. Grabe, sa tulay lang sila nakatira. Ang bahay nila. Mismong tulay lang ho. Sila. Dito sila nakatira. Bahay nila. Sa may tulay lang sila, mga boss, oh. Mismong sa tulay sila sa ilalim. Ayun, oh, sila ate. Ate! Bye-bye! <laughs>
Patuloy po niyo ang aking video, mga kabuds. Ingat po palagi. Bye-bye.